Itong mga suhang ito, oh. Ang dami pong bunga. Kakatuwa po talaga sila, oh. Yan. Ayun, oh, isang ano sila, oo. <laughs> Yan. Tiya. Yan. Pumipitas po kami. Anak ko, yan po, nanunungkit. Ay. Ang dami, Bi. Yan, kunin mo, Bi. Yan, oh. <laughs> Di ba ko? Ay, wah, nahulog. Yan. Nakakatuwa po talaga manguha pag ganito yung ano, bunga. Yan, oh. Grabe po talaga. Ang dami po. Ay, may bumagsak doon, be. Yan, oh. Mga suha po yan. Hitik na hitik po sa bunga. Oh. Yung nanunungkit. <laughs> Kasi po nahulog sa tubig. Ito pa lang po yung napipitas namin, oh. Yan pa lang po, ayan. Yan pa lang. Pero ang dami pa po niyang bunga. No. Nakakatuwa po talaga. Ano na po doon sa baba, oh, ayun, oh. Yun po sila, oh. Doon sa tapat po ng bukid. Yan. Doon po sa taas, ang dami pa din, oh. Siguro po, eh, ano, mamaya, manunungkit kami nito. Nahulog po sa tubig. Eh, <laughs> ayan. Konti pa lang pinapipitas namin. Ang daming bunga.
In the Barbie world.
Ayan. Ay po sa baba, oh. Yan.
Nag-voice over lang.
Ano? Yan. Yan. Nahulog. Okay. Yaya. Sungkitin mo, be. Baka pati yung mura mahulog. Yung mga hinog lang. Yan.
Nahuhulog sa tubig eh. Konti. Hindi ko pa nga nahakot lahat eh. Hingal na ako. <laughs> Dito po, ibang klase naman po yung pagkaano neto, suha. Malalaki po yung ano niya, bunga. Di ko po alam kung anong ano to, variety. Pero malalaki po yung bunga niya. Yung doon, nasabi po nila, yung ano daw po yun, yung Davao. Ito, hindi ko po alam kung anong klase to. Pero malaki po ang ano, bunga. Ayan po, oh. Anak, oh, sungkit na sungkit lang, di na ano.
Abutin ka lang.
Sige.
Din ka.
Sige, sige. Yan, oh. Yan. Baka mahulog sa ilog, be. Di natin makukuha, be.
Kula.
Ala. Oh. Ako.
Panebig.
Siyempre. Ay, nakakahingal. Yan.